Pwede na ba i-renew o ipabago ang non-pro at professional driver's license kung mayroon po tayong demerit? Ang sagot malalaman nyo sa video na ito, lalong-lalo na sa mga baguhan na hindi pa nakakaalam. Hello guys, naranasan mo na ba masuspended ang iyong lisensya? Ayon sa L T O, ang pagsuspended ng driver's license ay batay sa nagawang pagkakasala at paglabag sa trapiko. Ilang buwan nga ba masuspended ang lisensya ng non-pro kung mayroon pong isa or dalawang demerits point? Tatlong buwan ang suspension. Kung mayroon ka namang tatlo o apat na demerits points, ay anim na buwan ang suspension. Isang taon naman po ang suspension kung mayroon po tayong limang demerits points o higit pa bago palitan ng professional driver's license. Sa professional driver's license naman po, anim na buwan ang suspension kung mayroon po tayong isa or dalawang demerit. Kung mayroon ka namang tatlo o apat na demerits points, tatlong buwan ang suspension. Isang taon naman po ang limang demerit points o higit pa bago i-renew ang professional driver's license. Okay guys, sana may natutunan kayo sa video na ito. Kung mayroon po tayong katanungan o suggestion, mag-iwan na lang po ng message sa ibaba para alam din po ng ibang manonood. Hanggang sa muli, bye-bye!